Yan na lang, ma'am. Ballpen, ballpen, ballpen. Sige, mo muna sila. Ito lang, dalawa. Dalawa lang, no? Saka to.
Hindi, hindi ito kasali.
Hindi kasali?
Iba, iba.
Ah, okay, okay. Good.
Mas okay ba yung mas makikita yung buong body? Oo, di ba?
Testing natin, ma'am, para malaman nyo. Oo, testing natin. Okay, good. Balikin naman natin.
Nakapatong mas.
Here po.
Hindi, isasabog ko eh.
Ano po?
Ano? Meron bang sabog? Tanong mo nga, yung hindi pinupukpok, meron ba hindi pinupukpok?
Pwede ko, ma'am? Oh, that's good. Huwag mo nang sabihin, ha?
Over pound. Basta over pound lang. Over pound.
Hindi, live weight yun.
Live weight na. Alam mo, ma'am, magandang klase ito, ma'am. May pounds, may kilos. Ang gandang klase. Habang tagal ang ginagamit mo, tam, lalo tumitibay, hindi kumukupas, papayat ka.
Hahanggunin.
Wow.
You know.
Sana all.
Oo.
Wow talaga.
Yes, ma'am. Yan po ang simpleng buhay salesman.
Chopping board?
Yung mirror ba?
Dalawa na lang kayo bilhin mo sa
Ba't ang liit ng mirror?
Bali 680 plus 95.
Ayaw mo dun sa kuwan?
Meron ba?
May mirror sila na
Magkaibang ano ba?
Oo.
Eh, baka mas mahal naman dun.
Basag daw yung kanya.
Okay, thank you, ma'am. Balik lang kayo. Isang magandang tanghali po sa inyo, mga idol. Anong sa atin, mga idol? Yan, 40, 40 lang yan. Lagyan natin yung presyo.
Si ma'am sa counter na lang po.
Okay na, lagyan natin yung presyo. 40 lang, 40 lang.
Saan na ba yun?
Magkakaibang <laughs> ano, resibo o
Where are we now?
Opo.
magkakasama?
Okay,
Kakaiba po.
Magkakaiba. O, sige, sige. Yun, no?
Like adhesive.
Nawawala ba ako?
40 lang.
Para hindi po
Diyan po sa pag dinaanan nyo, doon pa rin kayo babalik, ma'am. Doon ka rin lalabas. Next.
Next.
Pumunta sa mga student.
Student mo na.
Student.
Okay. Ano ako ng kanan?
Hindi ka bibili ng ganun.
Pangalan mo, idol?
Joseph.
Joseph. Okay, Joseph na lang. Shortcut na lang. Okay. Baguio City.
Yung absent, singilin mo.
Opo.
Okay.
Oo, yung absent singilin.
Dalawang mat.
Nakakabili.
40, 80. Saan mo gagamitin to, idol?
School po.
School. Magandang klase ito. Habang tagal na ginagamit dito sa school, sa 2025, lalong tumitibay, hindi kumukupas.
Ako na lang bibili ng kitchen.
You know, pero tayo dyan.
Eh. Ako na lang bibili ng kitchen. Ito na? Bakit siya?
Saan magbabayad dito po or ibigay ko?
Sa counter, idol.
Sa counter, idol.
Ano ba sa'yo?
Okay.
Student.
Ikaw na doon.
Joseph Irap. Next, next, madam.
Tagdalawa po.
Thank you po.
Ha?
Tagdalawa po.
Taga dalawa.
Ay, babayaran naman.
Magkakaibang resibo.
Opo.
Okay.
Okay.
Dalawa. Student.
Kasi po. Thank you.
Okay, student.
Para gagawin na ako.
Bali, dalawang glass, dalawang ano, no?
Saan tayo bibili ng
Meron kami!
Samahan mo ako.
Uy, cheese ka dyan.
Cheese
Ito, 50 lang.
Mabigay si Bangboy.
Ala.
O, 50 lang, 50 lang.
Ay, yun!
50 na lang, 50.
Ano po?
Pili na lang kayo dyan, pili na lang.
Ano ka, ano?
Gano'n po kahaba? Pwede po.
1 meter by 1 meter.
Okay lang kaya ba?
Oo.
May,
Sige, buksan mo.
Buksan mo, walang problema.
ano? Kasya na ba?
Pang estudyante to. Tingnan nyo. 1 meter, 1 meter, balik rin natin, ganun pa rin.
Hindi kasya.
O, di ba?
Galawin niyo na.
Galing mo na. <laughs>
Kasi isang apat na yung magagawa.
Square, yeah.
Titan, ma'am, may resibo tayo lang.
Kasi 12 by 20 inches.
Hindi ba? Wala.
Ah, sige, kita kayo.
Ano yan,
Dalawa meron.
Dalawa.
Di ba nagpapabili sila?
Sige, ito naman glass.
Tatlo. Tatlo. Kaya tas yung isa,
Sige.
ba ako?
Dala ko ng dala.
Ay, sus. Nasa isang wallet ko ah.
130 no?
Ten, resibo na lang.
130.
Hindi, tatlo.
Dito na lang tayo, panghoy, panghoy.
260. Thank you, Panghoy.
Okay.
Kulalay Ping.
Wala.
40, 80. Next. Isasama ko dyan.
Opo, yung tatlo po.
Tatlo, dito na.
Opo.
Okay, kaya sama ko na dyan. Bali, may dalawa pa.
Ano ba? Upo ka ng upo, mamaya mali yan, ha?
Oo, te. <laughs> Para na ano yung utang mo yun.
O, Pangasinan kayo.
Hindi po.
Ay,
Ah, kala ko Pangasinan.
Hindi.
hindi, loan yun ako.
I La Union. 50, 50. LU, no? Next, pangalan.
Pangalan daw.
Na,
Pangalan na, hindi, wag nyo ikahiya ang pangalan nyo.
Grace, ala, hindi mahirap.
Ah.
<laughs> Mahirap pa yung spelling.
Pagandahin na lang natin para beautiful rose na lang.
Wow!
Di ba mga idol? Meron tayo.
Oo.
You know? Yan, mga idol. Yan. Shout out naman kayo dyan sa YouTube channel ko. You know.
Ay.
About 260 lagi mauna na.
Wait, may pala pa to. Ay, oo, mauna ka.
Bye.
Bye.
Thank you, Joseph.
<laughs>
Ano yung may hawak ng ano natin?
Ah.
Ng number natin?
Wala, sige. Ay, paano siya makakalabas?
Ayan, no. Ano, yung bag nyo.
Ayan mo siya.
<laughs>
Okay, thank you, idol. Rose. Yung dalawa pa, no? Balik lang kayo dito, sabi mga classmates nyo, ha?
Sige.
Dito lang sa Blue Ocean, masayahin, no?
Ano, iniwan niyo yung bottle niyo. <laughs>
Oo, iwan namin. Ikaw na magbuhat.
<laughs> O, sige.
Ikaw na magbuhat. Hintay na nga.
Iniwan nyo pa.
Ako na lang.
Anong pangalan mo, idol?
Career po.
Sulat mo, baka magkamali ako.
Di ba?
Yun. Ang haba ng spelling niya, ang haba. Pero beautiful kay lahat.
Ah.
Pati si Joseph.
Dapat. <laughs> Galing ko doon, kuya.
<laughs> Ah, sige.
Ayan, student, student, student. Student.
130, 260, 40, 80, mat.
Okay.
Okay. Total natin, 260 plus 80, 340,
Okay, okay, okay. Balik na ako, balik na ako. Okay.
divide. Okay, 3, 1. Okay, thank you.
Thank you po.
Ingat kayo, student. From SLU, UB.
Opo, SLU po.
SLU. Okay, thank you.